Ano yung tatanong mo?
Tungkol po dito sa paparating na election.
Ilakas mo.
Tungkol po sa paparating na election ngayong 2025. Bumoboto ka ba tuwing election?
Hmm.
Okay, so gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Eh, ano yan eh, sagrado.
Naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato? Binoto mo ba yung nanuhol sa'yo? Binoto mo, iba? So bumoboto ka ba tuwing election?
Natural. Kaso wala pa yung binoboto ko, wala rin nangyayari sa buhay natin.
Wala.
Kasi, alam mo bakit? Ah, puro sila, ito ngayon, puro marami silang ganda, pero pagdating ng eleksyon, wala na rin. Kanila, corrupt.
Bumoboto ka ba tuwing election?
Oo.
Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. So narito po tayo ngayon sa Paco, Manila, kung saan aalamin natin ang sagot ng ating mga kababayan dito sa tanong na napaka-importante na may kaugnayan sa etong paparating na election. Ang tanong natin sa kanila, kung bumoboto ba sila tuwing election. So yan po ang tanong natin sa kanila. Pero bago natin tanungin ang mga kababayan natin dito, especially yung mga vendors dito, meron akong isang bagay na i-share sa inyo na ginagamit ko sa pagbablog ngayon, ang TNW A37 wireless mic. Kung ano po ang naririnig yung quality ng boses ko, yan po. Kung gusto niyo ng ganito, nasa yellow basket ko. So paki-click na lang yan. At siyempre nasa description ng video na to ang link. I-click niyo lang yan, mapupunta na kayo dun sa official store ng TNW. Nabili ko to ng 1,000 plus. Meron na siyang kasamang isa pang voice transmitter. Ito, ayan. So ayun guys, para hindi na tayo magtagal, tara simulan na natin ang pagtatanong natin sa ating mga kababayan. Okay, so tara, let's go. Teka, dito tayo. Dito. Dito tayo sa mga hindi busy. Dito dito. Tatay. Tay, pwede makabala sa'yo kahit saglit lang.
Saan kayo?
Pwede makabala kahit saglit lang. Nagbablog lang po kami.
Ano kayo? Dadamit ako, nakakahiya. Nakaubad na ako.
Para po ano, opinion lang po ito. Kukunin lang po namin ang opinion nyo.
Oo, sandali lang.
Okay lang? Okay, so nagdadamit pa si tatay.
Tatanong, nakakahiya eh.
Ayan.
Nakaubad na tayo.
Okay. <laughs> Okay, sige po.
Ano yung tatanong mo?
Tungkol po dito sa paparating na election.
Ilakas mo.
Tungkol po sa paparating na election ngayong 2025.
Ay, 25.
Itong, hindi. Itong election na to.
SP kami. SP, ito.
Hindi, opinion lang po, opinion. So parang hindi tayo magkakaunawaan dito.
Oh, yung kotsehan namin, yung dati, anim.
Ah, okay.
O, anim yung kotsehan, mga luma. Tapos ang vice president namin,
Vice Mayor.
vice mayor, Atienza.
Ah, okay, si Chi Atienza.
Atienza.
Okay, nauwi sa ano, kala survey to ah. Sir, baka pwede mahingi ang opinion nyo. Opinion lang, saglit lang naman to eh. Saglit lang to.
Dito. Opinion lang to, opinion lang. So, bumoboto po ba kayo tuwing election?
Oo naman po.
Sa tingin nyo, patas ang proseso ng halalan natin dito sa bansa?
Oo naman.
Patas, no? Okay. Gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Siyempre kasing halaga ng buhay ko.
Kasi halaga ng buhay mo.
Buhay ko kasi kung sino yung mauupo, yun ang magiging takbo ng ano eh, nung pang-araw-araw natin.
Naranasan nyo na ba ang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Wala naman, di naman ako nagpapaganyan.
Hindi, hindi naman.
Kasi kung ano yung choice ko, yun ang inaano ko, nasa puso.
Yun na. Okay. So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election? Sa tingin mo?
Wala, hindi ko naman alam. Wala akong alam na ganyan. Kasi nung time na lagi akong watching, wala naman nangyayari pang ganyan dito.
Walang nangyayaring ano.
Hindi ko lang alam sa ibang presinto sa lugar.
Lugar. Okay. Naniniwala ka ba sa bawat inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election? Naniniwala ka ba doon?
Minsan, naniniwala, meron hindi. May sinasabi silang ganito, ganito, ganyan, hindi naman minsan nangyayari.
Hindi naman nangyari. Anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo? Anong katangian niya?
Siyempre, kung ano yung sinabi niya na nilalatag niyang plataforma, kung saan ang gawin niya para maniwala lahat ng tao sa kanya. Para kung maupo man siya, iboto man siya, mauulit ulit siya.
Para iboto pa rin siya ulit ng tao, di ba? Okay, so nakaka-apekto ba sa iyo ang mga political ads kagaya ng mga nakikita natin tarpaulin, mga advertisement sa TV? Nakaka-apekto ba sa mga desisyon mo sa pagboto? Halimbawa, meron kang hindi masyado kilalang tao tapos napanood mo sa TV or nakita mo yung tarpaulin nila, tapos biglang umano sa isipan mo na, ito iboboto ko to. So naapektuhan ba yung desisyon mo?
Ah, hindi.
Hindi naapektuhan.
Basta kung ano yung mga nagagawa.
Kung sino yung gusto mong iboto, kahit sino pang mapapanood mo na mga kandidato na halimbawa namimigay sila, hindi mo pa rin ipagpapalit yung isang yung gusto mo.
Kasi yun ang paniniwala ko na gagawin niya. Once na nagsasalita ang bawat kandidato, itignan mo yung sasabihin nila kung talagang nasa puso nila yung gagawin nila para sa bayan.
Para sa bayan na ano. Okay. So yun lang po, nanay. Thank you. Thank you po sa oras. Thank you, sir. Baka ikaw, sir. Baka makuha naman ang opinion mo. Okay na, okay. So sige, thank you po. Thank you. Pwede mabala kita, sir? Pwede mabala kita. Opinion lang to, saglit lang to. Opinion lang sa itong paparating na election. Okay lang sa'yo. Saglit lang to eh. Ito lang ang tanong, saglit lang. So, bumoboto ka ba tuwing election?
Hmm.
Bumoboto ka, no? So, sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa? Sa tingin mo?
Dati, ewan ko lang ngayon.
Dati, pero ngayon hindi mo alam.
Oo.
Okay, so gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Eh, ano yan eh, sagrado.
Sagrado ang pagboto, no? Okay. So, naranasan mo na ba na suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Marami. Marami.
Maraming beses mo naranasan, no?
Oo, kasi pag election, marami naman talaga eh.
Okay, so anong pakiramdam?
Kung talagang ano, tanggapin mo. Practical. Kung practical ka, tanggapin mo.
Okay.
Kung may paninindigan ka, huwag mo tanggapin.
So, okay, so, pero yung sumusuhol sa'yo, binoboto mo ba?
Ay, depende pag gusto ko. Depende sa gusto mo eh.
<laughs> Depende sa gusto mo, okay.
Mas maganda kung binigyan ka tapos gusto mo, buboto mo, di ba?
Okay. Oo, tama, tama.
Pag binigyan ka, kung ayaw mo, tanggapin mo.
Oo, tama. So, sa tingin mo ba may dayaan ngayong paparating na election?
Hindi natin masabi eh. Pag nagbotohan na siguro, pero maraming indikasyon.
Ah, okay. So, naniniwala ka ba sa mga bawat plataforma na inilalatag ng ating mga kandidato tuwing election?
Yung ilan.
Ilan lang?
Yung ilan lang. Oo, kasi meron namang ilan na kandidato, yung plataforma naman nila, ginagawa nila.
Ah, okay. So, ginagawa. Yung iba hindi.
Yung iba kasi, hindi rin kasi yun at yun lang din naman eh.
Hindi natutupad.
Yun at din maririnig natin sa kanila.
Tama. Okay. So, anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Eh, kailangan tapat.
Tapat, no? Okay.
Makabayan. O, makatao.
Kabayan, saka tapat, matao,
O, higit sa lahat, eh, yung ano, kailangan, eh, tawag dito, tapat.
tulungin. Tapat, no? Okay, so, nakaka-apekto ba sa'yo ang mga political ads kagaya ng mga nakikita natin tarpaulin, mga advertisement sa TV? Nakaka-apekto ba sa'yo nakaka-apekto ba sa mga desisyon mo para sa pagboto?
Hindi rin kasi kung ikaw, botante ka, ikaw na ngayon magsasaliksik sa kandidato.
Tama.
Kung ano yung ano nila, background nila. Kailangan importante background eh.
Oh, tama.
Background, yung mga nagawa nila, yung mga naitulong, yung mga plataforma na nagawa, na nasunod nung nakaraang eleksyon. Yun ang importante.
Tama, tama.
Botante mismo.
Botante mismo, no?
Oo.
Okay, sir. So, pinag-isipan mo ba mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo?
Kailangan kasi pagdating ng huli, eh, pag mali yung nilagay natin, magsisisi tayo.
Sisisi tayo.
Di ba?
Oh, tama, tama. Okay, sige. Yun lang po, ah, yun lang ah.
Opo.
Thank you, ah. Thank you, thank you. Thank you sa opinion, ah. Tara, dito tayo. Kailangan nasa, hindi tayo, hindi busy.
Kasi natin ay
Ma'am, pwede mabala kita. Saglit lang to, opinion lang to.
okay lang, okay lang.
Opinion lang, opinion. Okay lang, no? So, bumoboto ka ba tuwing election?
Oo naman.
Bumoboto ka. So, sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Hindi ko masabi.
Hindi masasabi.
Hindi ko alam.
Oh, wala, hindi mo alam, no? So, gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Oo.
Ah, siyempre, para ano, makikiisa ako.
Pakikisa na lang, no? Naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Ay,
Hindi mo naranasan, no? <laughs> Okay. Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
hindi ko alam.
Anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Siyempre, yung matapat sa tao, matapat sa mga mamamayan.
Oh. Okay, matapat sa mamamayan. Pinag-isipan mo ba ang bawat kandidato na ibinoboto mo?
Ay, oo naman. Siyempre, oo.
So, thank you, mama. Thank you. Thank you po. Thank you. Sir, pwede mabala kita? Ano lang po, opinion lang dito sa paparating na election. Opinion lang to. Okay lang, okay. So, bumoboto ka ba tuwing election?
Natural. Kaso ko lang, pag binoboto ko, wala rin nangyayari sa buhay natin.
<laughs> Wala.
Kasi, alam mo bakit? Puro sila, ito ngayon, puros marami silang paganda, pero pagdating ng eleksyon, wala na rin. Kanila, corrupt.
Corrupt, no? Okay.
Wala, ayoko na.
Wala, wala.
Magsasawa sa kakaboto. Ngayon, pag ako nakaboto sa taas ng ano, yung building, third floor, pero second floor, hindi na ako boboto.
Oh.
Masakit yung pako. Wala rin nangyayari.
Okay. Wala lang. So, sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Hindi patas kahit kailan, kasi tayo, Katoliko, mandaraya tayo.
Daraya, no? So, gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Mahalaga. At tama man bumoto ka, pero ang problema, boto mo, bali wala rin.
Nasasayang, no?
Nasasayang.
Okay, so, naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Meron.
Naranasan mo. So,
Pumunta ka sa lugar na sa Bisaya, halagang magkano lagayan doon sa Samar, 2.5, bawat sa tao. Dito sa Maynila, wala nang ano kasi may mga media.
hindi umi-epekto, no?
Pero pagka t-shirt, mahalaga yun.
Okay, so naniniwala ka bang may dayaan ngayong election?
Meron din yan. Walang eleksyon, walang dayaan.
Wala.
Natural, paano pa ni Marcos? Oh, kamatis.
Okay. So, pinag-iisipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na binoboto mo?
Natural. Kaso nga lang, pag nakahalala sila, wala rin.
Wala rin.
Sakim din sila.
Sakir, no? Okay, sige, thank you po.
Oo.
Thank you sa opinion, ha. Thank you po, thank you. Tara, dun tayo. Tara. Dito, dito. Sir, pwede makabala sa inyo? Opinion lang. Opinion lang sa election na to na paparating. Opinion lang, kahit saglit lang, konting tanong lang naman to eh. Okay. So, bumoboto pa ba kayo tuwing election?
Yes.
Okay, so sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan natin dito sa bansa?
Depende.
Depende, no? So, gaano kahalaga sa iyo pagboto? Mahalaga. Okay, so naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato? Di pa, no? Okay, so naniniwala ka ba sa mga bawat inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election? Depende rin, okay. So, anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Ginagawa yung kanyang responsibilidad.
Okay, so ginagawa yung kanyang responsibilidad. Okay, so nakaka-apekto ba sa iyo ang political ads kagaya ng mga nakikita natin tarpaulin, mga na advertisement sa TV? Ito na yung pinakahuli. Pinag-isipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo? Pinag-isipan na. Okay, sige. Thank you, sir. Thank you. Ayun lang. Ma'am, sir, pwede maabala ko kayo? Ano lang to? Opinion lang sa paparating na election. Saglit lang to, tanong lang, saglit lang. Okay lang? Okay lang, okay. So, bumoboto ka ba tuwing election? Okay, so sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa? Patas naman, no? So, gaano kahalaga sa iyo ang boto? Pagboto?
Mahalaga, sir.
Mahalaga. Okay, so naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Iba po eh.
<laughs> Hindi pa? Okay, so naniniwala ka ba may dayaan ngayong election?
Depende.
Depende. <laughs> Okay, so anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Maayos.
Maayos, no? Tapat.
Pat.
Ganon. So, pinag-iisipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo?
Siyempre, sir.
Pinag-iisipan mo. So, yun lang, sir. Thank you, ha. Yun lang. Yun lang. Tara, di tayo. Tayo. Sir, pwede makabala sa'yo. Kahit saglit lang. Opinion lang to. Ikaw, sir, opinion lang to sa election na paparating. Tanong lang to eh. Konti lang to. Okay, so bumoboto ka ba tuwing election? Bumoboto ka, no? So sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Ha?
Patas ang proseso ng halalan?
Hindi masabi.
Hindi mo masasabi, no? So gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Ha? Mahalaga, siyempre.
Mahalaga, no? So naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Marami.
Maraming beses. Anong pakiramdam, sir?
Mga apat.
<laughs> Sarap. So, ang tanong ko, binoto mo ba yung nanuhol sa'yo? Binoto mo o hindi? Yung iba, hindi. Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election? Pinag-isipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na iboboto mo? Okay, so yun lang, sir. Thank you, ha. Thank you. Yun lang. Yun lang. Tara, dito tayo. Sir, ano lang, opinion lang sa election ngayon 2025. Okay lang sa'yo? Ito lang, tatanong lang eh. Bumoboto ka ba tuwing election?
Oo.
Okay, so sa tingin mo ba patas ang election patas ang proseso ng election natin dito sa bansa? Patas.
Hindi ko lang alam, sir, eh, kasi wala naman tayong ano yan eh. Wala tayong kaalaman sa ganyang ano eh.
Okay.
Piso eh.
Okay, so gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Siyempre mahalaga sa akin kasi maiboboto ko yung para sa akin yung sapat na yung gusto ko.
Yung gusto mo, no? Okay, so naranasan mo na ba suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Eh wala pa, hindi.
Hindi mo pa naranasan, no? So naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
No comment lang ako, sir.
No comment ka dito. Okay, so anong katangian ng isang kandidato ang iboboto mo?
Siyempre para sa akin yung
Matapat, ganon.
Yung tapat at saka yung may nagagawa.
Pinag-iisipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na binoboto mo?
Oo naman, sir. Tulad ngayon, oh, para sa akin.
So dito ka sa Maynila.
Oh, dito ako naboto.
Sa Maynila.
673, oh.
So sa tingin mo, sino mayor? Sino mayor?
SB ako, sir.
SB. <laughs> Okay, sige. Thank you, sir. Ha. Thank you sa opinion. Okay. Dito na natin tatapusin ang vlog natin ngayong araw. Narinig nyo naman ang mga opinion ng ating mga kababayan dito sa Paco para sa napaka-importanteng tanong. Kung nagustuhan nyo ang video na to, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at pinutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video.